Nagulat ako nang makitang ibang pangalan ng Filipina ang nakasulat sa resibo. Dear Madam Native Filipina, gusto ko lang humingi ng advice sa'yo about my situation at this moment. But please hide my identity, Madam. Ganito kasi yon, may boyfriend ako for 5 years. He is single na 64 years old at isang Australian. Wala naman kaming pinag-awayang dalawa kasi we are in good terms. Last week, I was so sick nang bigla kong makareceive ng message galing sa kanya. Isa yung resibo na nagpadala siya ng pera sa Western Union. At nagulat ako, madam, na ibang pangalan ng Filipina ang nakasulat sa resibo. At dahil ako'y may sakit, madam, ay hindi ko muna itinanong ito sa kanya. Ngayon po ay kinokontak ko na siya at hindi naman siya sumasagot. Ngayon, madam, tanong ko lang, do I still have to wait his answer or i-let go ko na lang? By the way, madam, ako pala ay isang widow for 22 years at 50 years old na. Oh my God, mga madam, sino ba ang mga nakarelate dito? Mag-ingay po kayo sa comment section please kung ano yung naging kwento nyo. At hello sa'yo, Madam Letter Sender, ako po ay nalungkot dahil isa ka sa mga active na follower ko. Akala ko pa naman magiging successful na ang AFAM story mo pero malabo pa pala. Sayang sender ha, excited pa naman talaga akong makinig sa kwento mo. Ang sakit naman ng pangyayaring ito, madam. 5 years na pala kayo. Yun bang feeling na imbis gumaling ka na sa pagkakasakit mo, eh parang doble or triple ang bumalik na kirot sa puso mo? Sender, paniguradong aware na si AFAM na siya mismo ang nagpahuli sa sarili niya. At sure akong nahiya na yang kumontak pa sa'yo, kaya hindi ka na nire-replyan. Kasi natural, naduduwag na yang magbigay ng paliwanag sa'yo. Tanong ko na lang sa'yo, madam, pinapadalhan ka din ba ng AFAM mong ito? Kasi kung hindi, eh, sure na sure na dun siya mas seryoso sa isa pang Pinay. Pero kung pinapadalhan ka din naman, well, 50-50 kayong dalawa ng karibal mo. Kaya lang ngayon, nahuli mo na ang kalokohan niya eh. Kaya ngayon, may posibilidad talaga na magsiseryoso na siya dun sa isa. Kasi wala na, nasira na yung tiwala mo sa kanya. Kaya ngayon, madam, dahan-dahanin mo nang tanggapin na kahit 5 years na kayo, nagagawa pa rin niyang magloko. Actually, madam, hindi lang naman ikaw ang niloko, kundi dalawa kayo ng isang Pinay pa. Diyos ko naman tong matandang to, 64 years old na pala eh. Hindi pa nakontento sa isa, nagdagdag pa. Ay, nako talaga. Madam Letter Sender, tanong lang ha. Nagkita na ba kayo ng personal ng AFAM na ito? Kasi sa loob ng 5 years na magkausap kayo online, eh, kung hindi pa kayo nagkikita, ano bang plano niya? Na umabot pa kayo na hanggang matsugi siya kasi hindi na siya bumabata, tumatanda na siya. Madam, ang maipapayo ko sa'yo, no? At least, i-message mo yung other Pinay. Ipaalam mo lang sa kanya kung sino ka ba sa buhay ng AFAM niya. Tell the story para at least malaman niya ang katotohanan at ma-aware siya na hindi porke pinapadalhan siya ng paayuda, eh wala nang kababalaghan ang AFAM niya. Nasa sa kanya na, madam, kung anong gagawin niya.
Sana kasi sinabi mo ang name ng Pinay para ma-shoutout natin dito. <laughs> Joke lang, madam. Baka naman may FB yung girl, hanapin mo. Or baka naman may kasamang phone number yung resibo ng Western Union niya, tawagan mo na. Hindi ka naman makikipag-away sa kanya eh, makikipag-usap ka lang naman. Anyway, madam, alam ko namang nasasaktan ka pa ngayon kasi hindi biro ang 5 years. Pero yung reply niya, pwede mo namang hintayin pero wag mo nang asahan dahil malabo nang magpaliwanag yun. Makakahanap ka pa ng iba, madam. Huwag mong panghinayangan ang isang taong manloloko. Mahirap tanggapin, oo, pero sender, kailangan kasi yan ang first step para makapag-move on ka. Acceptance muna ang dapat mong unahin para naman sa pag-move on hindi ka mahirapan. Isipin mo na lang, Madam Letter Sender, na maaaring sinadya ng kapalaran na malaman mo na ang kanyang kalokohan para naman yung 5 years mong paghihintay ay matigil na. Para magising ka na sa katotohanan ang lalaking inaakala mong pag-aari mo, eh hindi naman pala itinadhana para sa'yo.